Ano yan? Fix na. Makapot pala yan sa wire, kuryente.
Delikado yan. Mga kuryente tayo. Baha po dito sa amin. Yung masasakyan doon, kalahati na. Yun doon, oh. Grabe ah. Grabe naman yung langit, oh. May bagyo ba? Bakit ganyan? Lakas ng ulan kanina pa. Ayan, bumaha, oh. Baha na po.
Tuloy-tuloy.
Grabe, oh. Galit na galit po yung grabe po yung giyera sa taas. Bakbakan po talaga. Ayun, oh, sumasabog.
Sus.
Grabe yung giyera sa taas. Oh. Matindi ang giyera, oh, yun, oh. Grabe, yan mga jet fighter yata yung mga yun.
Si Jet Fighter. Baliw yung nagbibideo.
Ayan po, ang baliw. Ayan po, oh. Ayan ang baliw, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan ang baliw. Grabe.
Abutin mo yun.
Ang basura dito. Grabe yung gera, oh. Tama na. Madamay kami. Grabe.
Yung aso.
Kaso di natin mapapalabas.
Tigil ko.
Grabe, oh. Ano naman ang gera?
Ano nangyari sa mga balde na yun?
Kawawa yung motor. Lubog yung motor. Aerox.
Di yan gagana.
Hindi ko alam. Change oil lang. Grabe, oh.